Ikaw ba ay isang taong mabilis maghusga sa iyong kapwa na sa tingin mo ay nagkasala? Pag tayo ho ay naghuhusga, iniimbitahan din natin ang ating kapwa na husgahan din tayo. Di ho ba pag ang ating daliri, ang ating hintuturo, ay itinuturo natin sa ating kapwa na sa tingin natin ay nagkasala sa atin, ang tatlong daliri natin ay tumuturong pabalik sa atin? Base po sa pag-aaral, mas mabuti ang magbigay ng payo o magbigay ng gabay kaysa sa magkondena o maghusga. Dahil pag tayo ay nagbigay ng payo, mas binibigyan natin ng pagkakataon ang taong nagkasala na magbagong buhay. Pero pag tayo ay naghusga, mas itinutulak pa natin ang taong ating hinuhusgahan na mas magkasala pa siya, na maaari niyang ikapahamak. Sa atin hong mabuting balita ay may isang babaeng nahuling nakikiapid. Kaya yung nakahuli sa kanya ay dinala ang babaeng ito kay Jesus at sinabi nila ang kasalanan ng babaeng ito. Ano ang sinabi ni Jesus sa kanila? Ang sino man sa inyo na walang kasalanan ay siyang unang bumato sa kanya hanggang sa siya ay mamatay. Dahil yun ho ang parusa sa mga taong nagkasala noong panahong iyon. Pero yung mga umaakusa sa kanya, yung mga humuhusga sa kanya, ay isa-isang nagsialis. Dahil alam nila sa puso nila na sila ay may kasalanan din. Sila ay mga makasalanan din. Tayo po ba? Mahilig din ho ba tayong maghusga? Mabilis din ho ba tayong maghusga? Sinasabi sa atin ni Jesus na huwag tayong maghusga. Bagkus ay magbigay ng payo, magbigay ng gabay. Dahil pag ginawa natin ito, binibigyan natin ang ating kapwa ng isa pang pagkakataon o marami pang pagkakataon na magbagong buhay.